Pupunta kami ng Kaybiang. Sige, try mo, master.
Tapos,
Two thousand years later.
Guys.
dito tayo sa Kaybiang Tunnel ng Palo Alto.
Pupunta kami ng Kaybiang. May ganito palang daanan sa Kaybiang. Papa Shat. Tama. Ah, ito pala yung guide ko, si Papa Shat.
Oh, akong tour guide sa Kaybiang.
Oo, tour guide. Pupunta kami ng Kaybiang eh. Tama ba tong tama ba tong Kaybiang na pupuntahan natin?
Ito yung Kaybiang na naiwanan. Kaya medyo ano na. Ito.
Ah, yan.
Yung Kaybiang yan.
Oo nga. Kaybiang nga. Ano ba yung Kaybiang?
Yan yun.
Parang parang Jurassic World tong napuntahan ko ah. Ito ko sa video. Oh guys, parang parang ibang Kaybiang tong napuntahan namin ah.
Tunnel. Ha?
Oh. Papa Shat, tama ba tong Kaybiang na to?
Ito yung Kaybiang na ano, sa Palo Alto.
Kay Buang yata to eh. <laughs> Oh.
Ito, may ano kasi.
Na guys, nandito na kami sa Kaybuang. Ito, pwedeng, pwede palang bahayan to rito eh.
Kaybiang Tunnel.
Yan. Ito na kami sa Kaybiang.
Diba?
Mm-hmm.
Tagos kabila yan.
Oh, ito na yung highway.
Highway, sa kabila yan. Tagos yun.
Palo Alto.
Nalumusot ka dyan, dito yun.
May portrait kita dyan. Ah guys, mukhang ibang Kaybiang itong napunta namin. Kaybuang yata to eh. <laughs> Okay. Okay. Papa Shat.
Dito lang, dito lang sa Palo Alto to matagpuan yung Kaybiang Tunnel na naiwanan.
Oo. Interviewin ko nga pala tong tour guide ko. Parang niligaw ako eh.
Ah, Papa Shat, matagal ka na ba rito?
Dito,
Kabisado, kabisado mo ba tong lugar na to?
dito sa area na to, medyo ilang taon na tayo dito. Tatlong taon na yata.
Oo.
Tapos, mga ilang buwan na to na-discover ko dito kasi
Treasure hunting ka.
oh, akala, akala. Pero actually si Juan Maco nakapasok na dito.
Oh, eh, two feet lang height nun eh, kaya kasya siya rito eh.
Juan Maco.
<laughs>
Tupit ba?
Kaya, Juan Mako.
Tupit ba?
Tingnan mo, pag tumayo nga yun dito eh, puta, ganito lang oh.
Oo. Yun. Hindi, kasya naman doon.
Oh, shout out, Juan Mako. Oh.
Pangalawang pasok nito, nauna si Juan Maco.
Eh, bakit nakapiling ka, Papa Shat?
Akala, akala.
Nakapiling.
Hindi, mahirap, mahirap kasi tumuwid eh. <laughs> Mahirap tumuwid.
Ayun na. Okay pala rito oh.
Diba?
One eternity later.
Uy! May tao! Sino yan? Uy! Puta ano? Kapilay-pilay ah! Uy! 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 Sino yan? Sino yan?
Wrong tao eh.
Why are you running? Ang ganda ng ano na, habulan ah.
Taga. Hindi ko pwedeng i-recommend ang tour guide to. Dadaling ka sa ano, Jurassic Park. Ito yung mga alaga mo.